Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get
Good morning mga master, mga idol. Dito na naman tayo para mag-unboxing na naman. At bali, nag-order ako sa Temu. Tapos ito, kakarating lang. Tara, buksan na natin. Ito siya, oh. Nag-order ako ng sapatos na panglusong sa dagat para hindi na ako ma-aksidente. Tingnan natin kung ano, kasya sa akin ito. Ayan, maganda ng pagkabalot. Ito na mga master, oh. Buksan natin. Ziploc pa siya. Ayan. Sure to hindi na ako masusugatan ito. Magandang lusungan na to. Hindi ko na isusukat. Alam ko nang kasya to eh. Ayos. Ay mga master. Ganda. Subukan ko na yung paggaling ng paa ko. Tsaka nag-order din ako ng mga ano, mga lure para dun sa ano ko, sa ultralight ko. Kunti na lang kasi yung ano nun, yung lure nun, kaya nag-order na rin ako. Ito. Ayan. Bali ano to, mga five grams na ano, minnow. Buksan natin. Ay, hindi ito yung pinaka-paborito ko. Ayan. Ayan mga master o mga idol. Ito yung paborito ko. Pag ito humarbest pa, pangalanan ko to.
Ito may ano din, may red head din. Okay din to, active din to eh. Itong iba, hindi ko lang ano, hindi ko pa sure kasi hindi ko pa nasubukan itong iba eh. Pero itong sa dalawang to, sure na to, active to. Tapos, ano pa bang laman? Oh, meron pa, isa pa. five grams din to mga master, mga idol. Yan. Ito baka sa mga ano, mga angler, kilalang kilala to. Yan. Napaka-active din itong ano, lure na to. Maganda. Tapos, bali dalawa pala yung in-order ko. Ay mga master, mga idol. Dalawa pala yung in-order ko nito. Tsaka, ah, ito, umorder din ako nito. Banana lure. Bali ano to, eighteen grams lang. Nakita ko kasi sa Temu may eighteen grams kaya umorder na ako nito. Meron ako nito twenty-seven grams. Masyadong mabigat para dun sa Jagero ko. Kaya in-order ko to. Ano pa? Ah, ito. Umorder din ako ng ano, yung ano, lagay ng ano dito, cellphone holder dito. Kasi minsan gusto natin mag ano, mag mag short video, kailangan nakatayo yung cellphone. Kaya in-order ko na to. Ano pa ba? Wala na. Ah, ito lang. Ah, ito naman mga master, mga idol, ano to? Bali, ang tawag dito, aray ko. Ano to, bilaran ng mga isda. Pag mag, ano ka, magdadaing ka, maganda to. Pabilog siya, tapos two layer. Tapos pag ano, binilad mo sa araw, kahit ano, insekto, di makakapasok. Yung pinakamaliit na insekto. Ang ganda nito mga master, mga idol. Ah, yun lang mga master, mga idol, at ano, na ilabas na natin lahat ng na-order ko sa Temu. Ah, maraming maraming salamat.
Yeah.